Nagsimula na sa kanilang umatake.
Sa umpisa ay unang umatake ang Eternal Evergreen Tree para paslangin si Lord Demon Shang gamit ang isang malakas na kidlat, subalit mabilis itong nailigtas ni Master Yu sa pamamagitan ng Rifle Dash Spatial Rift Domain. Ngunit bago tuluyang makapasok si Lord Demon Shang sa portal ay ibinigay na niya ang huling pagpapaalam at paghingi ng paumanhin sa kanyang kaibigan na si Xiao Qing, gayong desidido talaga siya na makuha ang katawan ng Eternal Evergreen Tree. Matapos magpaalam ng hangal na si Lord Demon Shang ay tuluyan na nga siyang pumasok sa portal, kaya naman nakaligtas siya sa pag-atake at ang mga sumunod na pangyayari ay labis na nagpabigla sa Eternal Evergreen Tree, gayong naramdaman niya ang pagsulpot ng mga kasamahan ni Lord Demon Shang sa kanyang paligid. Gamit ang pinakamalalakas na demon form ng bawat mga demon ancestor ay buong lakas nilang pinalibutan at inatake ng sabay-sabay ang Eternal Evergreen Tree sa abot ng kanilang makakaya, at sa nangyayaring kaganapan ay hindi talaga maitatanggi na magiging matindi ang magiging kahihinatnan ng salpukan. Gayunpaman, bagamat nagkakaisa na ang malalakas na demon ancestor ay hindi pa rin iyon sapat para matalo nila ng ganun kadali ang makapangyarihang Eternal Evergreen Tree dahil sa kanilang mabilis na mga pag-atake ay mabilis lamang itong naiiwasan ni Xiao Qing. Sa isip-isip ni Xiao Qing ay wala na talaga siyang magagawa pa kundi ang turuan ng leksyon ang mga hangal na Demon Clan sa kanilang kaibangan, kaya naman nagdesisyon na siyang magseryoso sa laban. At bilang panimula ay inilabas niya ang makapanindig balahibo niyang aura sabay nag-transform sa isang kidlat na labis namang ikinagulat ng mga hangal na Demon Clan ancestor, gayong sa mga puntong ito ay batid nilang silang lahat ang nasa dehadong sitwasyon kahit na pinalilibutan nila ito. Sa isip-isip ng mga hangal ay isang malaking kamalian ang pagkabigo nila na mapinsala ng bahagya ang makapangyarihang si Xiao Qing gamit ang biglaang pag-atake, dahil ngayon na hindi sila nagtagumpay ay sila naman ang nalalagay sa alanganin na sitwasyon. At maya-maya lamang makalipas ang ilang sandali ay tuluyan na ngang tumama ang malakas na atake ni Xiao Qing sa kanilang mga katawan, at sa sobrang lakas nito ay napasigaw silang lahat ng malakas habang tinatamo ang matinding sakit. Habang sumisigaw sa sakit ang mga hangal na Demon Clan ay humingi na ng tulong ang isa sa kanila kay Master Yu na alisin sila sa kanilang sitwasyon, at sa kanilang hiling ay agad naman na tumugon si Master Yu gamit ang Rifle Dash Spatial Rift Domain, kaya naman nakahinga na sila ng bahagya at napatigil sa pagsigaw. Bukod pa dyan ay nagsimula na rin na kumilos ang isa pang Demon Ancestor na si Master Li gamit ang kanyang artifact para saluhin ang ibang atake ni Xiao Qing, at sa kanyang ginawa ay mabilis naman siyang nagtagumpay. Sa kabilang banda naman, bagamat nakaligtas ang mga hangal ay ramdam na ramdam pa rin nila ang matinding sakit dahil sa tinamo nilang pinsala sa katawan, at nang makita ito ni Master Yu ay labis siyang nag-aalala kaya naman agad niya itong mga inasikaso.
Subalit dahil sa sobrang abala siya sa pag-asikaso sa kanyang mga kasamahan ay huli na niya namalayan na siya na pala ang pinupuntirya ng makapangyarihang si Xiao Qing na kasalukuyang nang naghahanda ng malakas na atake. Sa umpisa ay sinubukan pa siyang balaan ni Demon Ancestor Master Li na umiwas sa malakas na atake, ngunit huli na ang lahat para sa kanya dahil tuluyan na nga siyang tinamaan ng mabilis na kidlat na labis namang ikinagulat ng lahat. Maging ang tatlong bihag na hindi kasama sa nangyayaring labanan ay labis din na nabigla sa mga nagiging kaganapan gayong hindi nila inaasahan na ang mga kinakatakutan nilang nilalang ay madali lamang na pinagsabay-sabay ng makapangyarihang si Xiao Qing. Sa nangyaring malakas na pag-atake ay tumalsik palayo ng Tiger King Battleship ang katawan ng angal na si Master Yu, ngunit mabilis naman itong nirespondehan ni Lord Demon Shang nang sa gayon ay hindi na ito tumalsik pa sa mas malayong lugar. Matapos saluhin ni Lord Demon Shang si Master Yu ay pinuri niya ito sa ginawa nitong pagliligtas sa kanilang lahat gamit ang Rifle Dash Spatial Rift Domain at kasunod nun ay sinabihan niya ito na magpahinga muna at magpagaling sa Tiger King Battleship dahil malaki ang natamo nitong pinsala. Sa umpisa ay hindi pa sana susunod ang hangal na si Master Yu sa sinabi ni Lord Demon Shang na magpahinga muna dahil natatakot siyang iwanan ito na mag-isang haharap sa makapangyarihang si Xiao Qing, subalit mariin na inutos ni Lord Demon Shang na kailangan na talaga niyang magpahinga kaya naman wala na siyang nagawa pa. Maya-maya pa matapos ang nangyaring kaganapan ay nagsimula na rin kumilos si Lord Demon Shang kung saan dahan-dahan niyang inangat ang kanyang kamay na para bang mayroon itong ginagawang isang kababalaghan. At makalipas lamang ang ilang sandali ay bigla na lamang may lumitaw na isang misteryosong bagay sa kamay nito na nagtataglay ng nakakatakot na enerhiya, senyales na hindi ito isang ordinaryo. Bukod pa dyan ay mas lalo pang tumindi ang mga sumunod na kaganapan nang bigla na lamang nagbago ang estado ng buong paligid kung saan tila ba napunta sila sa ibang dimensyon na punong-puno ng mga constellation. Ang ginamit na teknik ni Lord Demon Shang ay tinawag niyang Shift the Armillary Sphere Changing the Star na mula pa noong ancient times, at ito ang isa sa pinakamalakas niyang alas dahil magagawa lamang ito sa tulong ng ipinagmamalaki niyang artifact. At nang makita ito ni
Caltex with Techron. Keep your engine clean. Drive further with Caltex with Techron.
Xiao Qing ay labis siyang nabigla gayong hindi niya inaasahan na bagamat sobrang hina na ngayon ni Lord Demon Shang kumpara sa orihinal niyang lakas ay nagagawa pa rin nitong magamit ang ganito kakomplikadong teknik. Bukod pa dyan ay nagtataka rin siya na makitang muli ng harapan pagkalipas ng sampung libong taon ang abilidad ng makapangyarihang Armillary Sphere Artifact na labis na kinakatakutan noong ancient times, gayong buong akala niya ay wala na ito dahil sa labis na katagalan.
Sa mga katanungan ni Xiao Qing ay agad naman na sumagot si Lord Demon Shang kung saan ipinaliwanag niya na bagamat nagagamit pa niya ito ngayon ay hindi niya maitatanggi na malapit na itong mamatay dahil sa labis na pagkaubos ng spirit kaya naman kailangan niya ng kapalit dito. Dagdag pa niya na kung hindi lamang siya labis na nanghihina ngayon sa kasalukuyan niyang sitwasyon ay hindi niya ito gagamitin sa pakikipaglaban dahil mas mapapabilis nun ang pagkawala ng spirit nito subalit wala na siyang mapagpilian pa kaya naman ang kailangan na lamang niyang gawin ay siguraduhin na manalo sa kanilang labanan. Matapos magpaliwanag ni Lord Demon Shang ay muli niyang inalok si Xiao Qing sa pangalawang pagkakataon. Natulungan siya nito dahil ito na lamang ang alam niyang makakatulong dito gayon sa buong kontinente ay mahihirapan na siya na makahanap ng isang malakas na nilalang na maaaring maging bagong spirit. Sa alok ni Lord Demon Shang ay agad naman na sumagot si Xiao Qing kung saan sinabi niya na nahihibang na talaga ito kung inaakala nito na basta-basta na lamang siyang papayag na maging alipin matapos ang ilang libong taon niya na pagiging malaya. Bukod pa dyan ay sinabi din ni Xiao Qing na siya ay isang ancient being na nabuhay mula sa Heaven and Earth na may kakayahan na makaabot sa Ten Direction Divine Realms pagdating ng panahon kaya naman hindi talaga siya papayag na maging isang alipin ng isang nilalang na maaari ding mamatay kinalaunan. Nagpatuloy sa pagsasalita si Xiao Qing at mariin niyang ipinapamukha sa hangal na si Lord Demon Shang na wala itong karapatan na maging master niya gayong sa tinagal-tagal na niyang namumuhay sa kontinente ay marami na siyang nakasalamuha na kasing lakas nito subalit ang lahat ng iyon ay naglaho din kinalaunan matapos silang lahat na mabigo na umangat sa Ten Direction Divine Realms. Dagdag pa niya na darating din ang panahon na magiging kagaya din ni Lord Demon Shang ang mga nilalang na tinutukoy niya kaya naman seryoso niyang tinatanong kung ano ang karapatan nito para mapasunod siya. Sa tanong ni Xiao Qing ay agad naman na tumugon si Lord Demon Shang at seryoso niyang sinabi na bagamat nanghihina siya ngayon ay nakakasigurado siya na sa tulong ng kanyang makapangyarihang artifact ay mabilis niyang maibabalik ang dati niyang lakas. Bukod pa dyan ay mayabang niya rin na sinabi kay Xiao Qing na sa kanilang dalawa ay mas mataas ang posibilidad na siya ang mauna na umangat sa Ten Direction Divine Realms kaya naman sapat ng kwalifikasyon iyon para maging kanyang master. Sa sinabi ni Lord Demon Shang ay labis na nabigla si Xiao Qing dahil nakaramdam siya ng matinding pangmamaliit dito subalit hindi naman niya ito makontra dahil may katotohanan naman ang kanyang mga sinabi. Sa isip-isip ni Xiao Qing habang nakatulala ay may punto naman ang mga binitawang salita ni Lord Demon Shang dahil sa lahat ng kanyang mga nakilala at nakasalamuhang nilalang ay masasabi talaga niya na si Lord Demon Shang ang isa sa pinakamalakas at pinakatalentado sa lahat kaya naman hindi malabong magkatotoo na mauna nga ito sa kanya. Muling nagsalita si Lord Demon Shang at nalulungkot nitong sinabi kay Xiao Qing na humihingi talaga siya ng paumanhin sa kanyang gagawin dahil siya na lamang ang natitira niyang pag-asa para muling maisalba ang natitirang buhay ng kanyang Carmel Larry Spear Artifact.
Dagdag pa niya na ngayong ginamit na niya ito ay wala na itong atrasan pa dahil sa oras na hindi siya magtagumpay ngayon ay mas lalong tataas ang tsansa na hindi na niya ito mailigtas pa sa bingit ng pagkawasak. Nang marinig ni Xiao Qing ang sinabi ni Lord Demon Shang ay mabilis na nag-init ang kanyang ulo dahil base sa kanyang pagkakaunawa ay mas mahalaga kay Lord Demon Shang ang Armillary Sphere Artifact kaysa sa kanyang buhay at kalayaan. Bukod pa dyan ay sinabi din ni Xiao Qing na kung ganun din naman pala ang tingin sa kanya ni Lord Demon Shang ay hindi na siya maaawat na paslangin ito kahit na may namamagitan pa sa kanilang malalim na pagkakaibigan. Matapos magsalita ni Xiao Qing ay agad na siyang naghanda ng isang malakas na atake na kung tawagin ay Heaven's Rule Divine Thunder habang sinasabi na papaslangin niya sa lugar ng Origin Demon Plain si Lord Demon Shang kasama ang pinagmamalaki nitong Armillary Sphere Artifact nang sa gayon ay maturuan niya ito ng leksyon sa ipinapakita nitong kahibangan. Dagdag pa ni Xiao Qing na kung taglay-taglay lamang ni Lord Demon Shang ang dati nitong lakas na isang Peak Martial Sovereign Realm ay maaari pa nitong magawa na mapuwersa siya ng sapilitan, subalit ngayon na labis itong nanghihina at may lakas lamang na katumbas sa Martial Grandmaster
Realm.
Itong nanghihina at may lakas lamang na katumbas sa Martial Grandmaster Realm ay wala itong pag-asa na manalo sa kanya kahit na gamitin pa niya ang natitirang spirit ng Armillary Sphere Artifact. Sa binitawang salita ni Xiao Qing at ipinapakita nitong paghahanda ng malakas na atake ay biglang napatahimik si Lord Demon Shang dahil napagtanto niya na hindi na talaga niya madadaan pa sa malumanay na pakiusapan ang kanyang dating kaibigan, kaya naman kailangan na niyang gamitan ito ng puwersahan. Bago magsimulang umatake si Lord Demon Shang ay masaya niyang sinabi kay Xiao Qing na bagamat hindi maganda ang muli nilang pagkikita ay natutuwa siya na magagawa na nilang dalawa na maglaban dahil isa ito sa matagal na niyang inaasam-asam kahit na noon pa man. At bilang tugon sa paghahanda ni Xiao Qing ng malakas na atake ay sinimulan na rin niya ang paggamit ng isa pang malakas na abilidad ng Armillary Sphere Artifact. Sa ginawa ni Lord Demon Shang na pag-atake ay mabilis na napuno ang buong paligid ng maraming mga atake na may hugis ng mundo at ang lahat ng mga ito ay patungo sa lokasyon kung nasaan si Xiao Qing. Sa kabilang banda naman si Xiao Qing na kanina pa nakahanda ay walang takot ng sumusugod palapit sa hangal na si Lord Demon Shang para harapin ang marami nitong mga pag-atake. At maya-maya lamang ay tuluyan na nang nagtagpo ang dalawang malakas na atake nilang dalawa, kaya naman makikita na sa buong paligid ang matitinding salpukan dulot ng paulit-ulit na pag-uumpugal ng mga atake. Nagpatuloy ang ganung sitwasyon sa pagitan ng dalawa dahil walang tigil na pinapakawalan ni Lord Demon Shang ang maraming mga pag-atake at habang tumatagal ay bahagya ng kinakabahan si Xiao Qing dahil batid niya na hindi magiging maganda para sa kanya kung magpapatuloy ito. Sa isip-isip ni Xiao Qing ay hindi talaga maitatanggi na isa ang Armillary Sphere Artifact sa pinakamalakas na artifact na nalikha sa kontinente sa kadahilanan kahit na labis na itong nanghihina ay nagagawa pa rin siya nitong pahirapan.
Dagdag pa niya na malaking bagay rin para sa kanya na labis din nanghihina ngayon si Lord Demon Shang dahil kung nagkataon na taglay-taglay pa nito ang dati niyang lakas ay tiyak na wala siyang magagawa kundi ang sumuko lamang. Maya-maya pa matapos ang patuloy na mga salpukan ay nagdesisyon na si Xiao Qing na mas patindihan pa ang kanyang atake kaya naman makikita na ang pagbabago ng kulay ng kanyang kidlat kung saan ang yellow lighting ay nagiging purple lighting, senyales na mas umangat ito ng level. At nang nakita ito ni Lord Demon Shang ay bahagya siyang kinabahan dahil batid niya na labis itong malakas gayong makikita lamang ang ganitong klase ng kidlat sa oras na nagagalit ang kalamidad. Hindi makapaniwala si Demon Lord Shang sa kanyang nakikita subalit batid niya rin na hindi lamang siya ang mapipinsala sa oras na mabitawan ito kaya naman sumigaw na siya para tanungin si Xiao Qing kung seryoso ba talaga ito sa kanyang gagawin kahit na mapahamak silang dalawa. Sa tanong ni Lord Demon Shang ay agad naman na sumagot si Xiao Qing kung saan sinabi niya habang kinakabahan na wala siyang paki sa maaaring mangyari sa kanya dahil alam niya sa kanyang sarili na mabubuhay pa siya at magtatamo lamang ng malaking pinsala sa oras na gamitin niya ito. Bukod pa dyan ay sinabi din ni Xiao Qing na sa mga puntong ito ay tanging ang nasa isip na lamang niya ay ang mapaslang silang lahat dahil sa kanilang mga kahangalan kaya naman nakahanda siyang isakripisyo ang ilang parte ng kanyang spirit mapagtagumpayan lamang na matalo sila lalong-lalo na ang ipinagmamalaki nitong Carmeliary Sphere Artifact. Nagpatuloy sa kanyang ginagawa si Xiao Qing at habang tumatagal ay patindi ng patindi ang nilalabas na enerhiya ng Purple Lightning kaya naman mas lalong kinakabahan ang hangal na si Lord Demon Shang habang iniisip kung kaya ba niya itong harapin. At makalipas lamang ang ilang sandali ng paghihintay ay tuluyan na nang naihanda sa mga kamay ni Xiao Qing ang makapangyarihang Purple Lightning at kasunod nun ay dali-dali na niya itong nikondense sa isang lightning spear na siyang magiging imahe ng gagawin niyang pag-atake. At nang nakita ito ng hangal na si Lord Demon Shang ay mas lalong napuno ng matinding takot ang buo niyang katawan dahil sa mga puntong ito ay nakakasigurado na talaga siya na masasawi ang kanyang buhay sa oras na tamaan siya nito. Dagdag pa niya sa kanyang isip na kahit na taglay-taglay pa niya ang dati niyang lakas ay batid niyang hindi pero niya ito kayang saluhin kaya naman mukhang ang tangi na lamang niyang pag-asa ay ang wasakin ang dimensyon na nilikha ng kanyang Armillary Sphere Artifact sabay tumakas sa labanan. Subalit bago pa man niya iyon magawa ay bigla na lamang siyang nagulat nang maramdaman niya ang pagsulpot ng isang nilalang sa kanyang gilid at nang lingunin niya ito ay nakita niya ang kanyang kasamahan na si Demon Ancestor Master Ge kaya naman dali-dali niyang tinanong kung bakit ito lumapit sa kanya imbis na magpagaling sa Tiger King Battleship. Sa tanong ni Lord Demon Shang ay agad naman na sumagot si Master Ge kung saan sinabi nito na batid niyang walang isa man sa kanila ang may kakayahan na saluhin ang Purple Lightning kaya naman kailangan na mayroong magsakripisyo sa kanila. Nang marinig ni Lord Demon Shang ang sinabi ni Master Ge ay labis siyang nagalit dito dahil hindi niya gusto ang mga binitawan nitong salita patungkol sa pagsasakripisyo kaya naman sinigawan niya ito at inutusan na umatras pabalik sa kanilang mga kasamahan gayong siya na ang bahala sa lahat.
Subalit sa kanyang
utos
Subalit sa kanyang utos ay hindi sumunod si Master Ge bagkus mas lumapit pa ito paharap habang sinasabi na malinaw niyang nauunawaan ang kanilang sitwasyon kung saan sa oras na hindi sila magtagumpay ngayon ay mahihirapan nang makabangon pa ang kanilang Demon Clan kaya naman kailangan talaga niyang magsakripisyo. Dagdag pa niya na walang dapat ipag-alala ang kanyang mga kasamahan dahil hindi-hindi niya ito pagsisisihan gayong buong puso niyang tatanggapin ang kanyang sasapitin para sa kapakanan ng kanilang Demon Clan kaya naman umaasa siya na ipagpapatuloy nila hanggang sa magtagumpay ang kanilang laban. Sa mga binitawang salita ni Master Ge ay labis na naging emosyonal ang mga kasamahan nito lalong-lalo na ang tatlong Demon Ancestor kaya naman isa-isa na ang mga ito na nagsisigaw sa pag-aakala na mapapabalik pa nila si Master Ge ngunit hanggang sa huli ay hindi sila pinakinggan nito bagkus nag-iwan na lamang ito ng isang ngiti tanda ng kanyang pagpapaalam. Sa kabilang banda naman si Xiao Qing na kanina pa nakahanda ay tuluyan na ngang binitawan ang makapangyarihan niyang Purple Lightning Attack at sa sobrang tindi nito ay halos mabulabog ang buong paligid na nadadaanan ng atake. Gayunpaman bagamat nagtataglay ito ng matinding lakas ay hindi talaga namuo sa puso ng magiting na si Master Ge ang kahit katiting na takot sa katawan dahil buong tapang pere niyang sinabayan ang atake kahit nabatid na niya ang magiging resulta. At maya-maya lamang ay tuluyan na ngang nagtagpo ang landas nilang dalawa kaya naman nangyari na ang labis na kinakatakutan ng Demon Clan kung saan buong buo na sinalo ng kawawang si Master Ge ang makapanindig balahibong atake ni Xiao Qing. At kagaya nga ng kanilang mga inaasahan ay hindi talaga binuhay pa ng malakas na atake ng Purple Lightning si Master Ge dahil sa isang iglap ay mabilis na sumabog sa maraming piraso ang mga katawan nito kasama ang gamit nitong ninth rank Ancient Artifact. Subalit bagamat napaslang si Master Ge ay tila hindi natuwa si Xiao Qing sa naging resulta na nangyaring kaganapan dahil makikita sa kanyang ekspresyon ang labis na pag-aalala habang tinitingnan ang galit na galit na ekspresyon ni Lord Demon Shang na para bang anumang oras ay sasabog na ito sa sobrang galit. Sa kabilang banda naman ang mga Demon Ancestor na nasa likuran ay hindi na talaga napigilan pa ang kanilang mga nararamdaman dahil sa pagkawala ng kanilang kasamahan kaya naman isa-isa nang umagos ang mga luha sa kanilang mga mata habang binabanggit ang pangalan ni Master Ge. Sa isip-isip ng mga Demon Ancestor ay hindi-hindi nila mapapatawad si Xiao Qing sa ginawa nitong pagpaslang sa kanilang kasamahan kaya naman gagawin nilang lahat ang kanilang makakaya makapaghiganti lamang dito. Bumalik ang eksena kay Lord Demon Shang at tila hindi pa ito makapaniwala sa nangyaring kaganapan dahil nakatulala pa rin ito habang tinitingnan ang mga piraso ng katawan ni Master Ge na lumulutang sa ere. Bukod pa dyan ay bumabalik din sa kanyang alaala ang huling imahe na nakita niya kay Master Ge bago nito tuluyang saluhin ang malakas na atake ng Purple Lightning kaya naman mas lalong bumibigat ang nararamdaman niya sa kanyang dibdib.
Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan kung saan masasaksihan natin kung paano magalit si Lord Demon Shang gamit ang mga makapanindig balahibo niyang abilidad na labis na kinakatakutan noong ancient times dahil nagtataglay ito ng malalim na pagkaunawa sa paggamit ng teknik. Sa pagpapatuloy din ng ating kwento ay tuluyan na ngang darating sa eksena ang ating bida kasama ang Empyrean Pavilion at sa kanyang pagdating ay agad niyang kinalaban si Lord Demon Shang matapos niyang makita ang sitwasyon. Bukod pa dyan ay marami pang mga hindi inaasahang kaganapan ang mangyayari sa pagpapatuloy ng video, kaya naman kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay i-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe. Sa mga hangal na naghihintay ng kwento patungkol sa Tale